Okay, so eto na, bago ho tayo magpaalam sa inyo, humahabol ang ating ah, abogado. Oo, hindi ho talk to my lawyer ngayon, no? Pero dahil sa kanyang magiging ah, impression o contribution, no, sa ating ah, programa, i-welcome ho natin sa linya ang ating ah, resident legal counsel. Ayan, Attorney Louie Gando.
Ayun, good morning, good morning.
Ayan. Good morning, partner.
Good morning, good morning, partner.
Yes. So, naku, hindi ko na patatagalin, partner. Oo. Kasi panay yung rinig natin ng legal word na probative value sa video revelations, no, ni ah, resigned ah, representative Co. So, wala nga ba talaga doon sa three parts, no, ng kanyang video?
Ayun, uh, pag sinabi kasi yung probative value, partner, yun yung weight, no? Pag uh, nasa korte ka na, kung admissible ba siya o hindi siya admi- uh, admissible siya pero wala siyang bigat, no?
Mhm. Okay.
So, ganon. Ganon yung sinasabi ng probative value. Yung reason kasi kung bakit marami nagsasabi na wala siyang probative value, one, kasi uh, hindi naman under oath yung kanyang confession, di ba?
Mm-mm. Okay. Aha.
Di under oath eh. So, yun yung isa sa mga tinitignan nila.
Mhm.
Uh, meron ba siyang pinanumpaan dyan na administering officer nung time na sinasabi niya yan, di ba? Para later on may fear of perjury. And yung, yun yung, yun yung mga technicalities na na gusto nilang ipahayag sa sa lahat, no?
Mhm. Aha. Okay.
Yun, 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 yun yung, yun yung issue na yan. So ngayon, kung need ba ng lawyer, need ba na in writing yung kanyang confession, et cetera, et cetera.
Mhm.
Yung karapatan na yan ay protected lang during custodial investigation. So ano yung custodial investigation?
Mhm.
Yun pag ikaw ay merong uh, police na tinatanong ka, partner, kung ikaw ba yung gumawa ng krimen, et cetera, et cetera.
Hmm, mhm. Okay.
Pero yung kita mo naman, uh, hindi naman siya under interrogation ng ano, ng isang police officer. So therefore, hindi papasok yung uh, constitutional right niya regarding dyan sa kailangan uh, with the presence of counsel, in writing dapat yung kanyang uh, confession, di ba?
Mhm.
Kasi clearly voluntary yun eh, hindi naman under custodial investigation yun.
Oo. So, ibig sabihin ba, partner, yung validity ng kanyang extrajudicial confession, eh, masasabing questionable?
So, ano partner, may ano anong
Yung validity. Opo, yung validity ng kanyang extrajudicial confession.
uh, as to validity, ano, pwede siyang i-consider, partner eh. Valid siya.
Okay. Valid.
Valid. Ang magiging tanong lang yung weight niya, yung weight, yun yung tinatawag na probative value.
Pwedeng i-consider. Mhm.
Yung kasi yun eh.
Oh, mhm.
Uh, yung validity can be determined whether it is admissible or not. So, admissible siya pag tinignan mo.
Mhm. Okay.
Diba?
Mhm.
Pero yung probative niya, yung weight niya, kapag kinonsider na siya sa korte, that is a different thing. Yun yung sinasabi nilang probative value.
Mm. Oh, okay.
No? So, for example, kasi sa korte, yan, yung, yung uh, video na yan, no?
Mhm.
Siyempre, kailangan later on kung para ma, ma, ma-consider yan, mabigyan ng weight and credence yan, kailangan mag-testify siya na nung gantong panahon, totoo, yung video na yan, ako yung nasa, nasa loob ng video na yan, whatever lahat ng sinabi ko dyan ay totoo, walang nakatutok sa akin na baril dyan or nanakot sa akin para gawin ko yung confession na yan, or kung gusto nyo, i-reiterate ko before this court na talagang ganyan yung lahat katotohanan ng mga sinabi at uulitin ko sa korte.
Mhm. Aha. Mhm. Okay. Mhm.
Yun, ganun, ganun yun, partner.
Mhm. Okay. So, i- Opo.
Kasi walang mag-identify eh. Walang mag-identify ng video itself.
Mhm.
Kasi uh, sa evidence, may process ng identification.
Mhm.
So, bago mo i-introduce, ilalay mo yung premise, predicate, then i-identify ng witness yung video na yon para magkaroon siya, para maging ano siya, partner, maging uh, admissible.
Okay. Mhm.
May mga ganong technicalities.
Admissible sa court. Okay.
Kaya yan yung sinasabi ng issue ng probative value, et cetera.
Mhm. Okay. Meron isang, opo.
Pero it is a different, uh, it is a different case, partner.
Mhm.
For example, invitation ng isang Blue Ribbon Committee, no?
Mhm.
Nandoon siya sa embassy, tapos in-under oath siya by video conference, di ba? Yun, on record yun, that is under oath.
Ha. On record.
Medyo mabigat na yun.
Mhm. Oo.
Also, may, may weight and credence na ito kasi eh, circulating in the in the ano social media, et cetera.
Mhm.
Di naman siya under oath, di ba? Hindi mo nga alam kung saan niya ginawa, di ba?
Correct. Oo. At kung talagang out of the country ba talaga?
So, yun yung mga
Oo.
yes, yes, yun yung mga issues dyan.
Yes. Mm. So, ngayon, partner, ah, meron kasing mga lumalabas, no, sa social media, no, wherein um, pati yung ah, immunity from suit ng isang presidente, kasi si P B B M ay isa ho doon sa mga main character na tinukoy ni Ko, no, sa kanyang ah, three-part ah, videos, no, Ah, direct, directly linking allegedly, no, si P B B M doon sa sinasabing um, insertions, no, ng budget.
Mm-hmm.
Pero ang question ay, um, kasi isa doon sa mga nag, ah, nagiging laman ngayon ng social media ay yung um, kung halimbawa daw po, tama ba, kakasuhan ng ating Pangulo si Ko sa kanyang mga revelations, no, implicating him doon sa issue, totoo ba na mawawalan siya ng immunity from suit? Kaya bagay daw ho yun na hindi gagawin ng ating Pangulo. Anong point of view mo doon, partner? Again, ito ay social media, ano lang, um, kumbaga.
Partner, di, oo. Uh, no, the principle, yung principle kasi ng immunity from suit, embodied sa ano yan, sa Constitution, embodied, that is an accepted uh, international principles, no?
Mm-hmm. Opo.
Kasi nga, ano yan eh, uh, ang, ang, ang pangit tignan, yung, yung president as symbolic representative ng state, no?
Mm-hmm. Yes, opo.
Uh, kakasuhan mo. So parang kinasuhan mo yung buong estado, yung buong Pilipino.
Mm-hmm. Mm-hmm.
No, pag nagkaso ka ba, wini-waive mo yung, yung right mo na, na pwede kang kasuhan pabalik? I don't think so. Diba? Pwede kang, pwede kang magkaso laban sa kanila, pero ikaw, ikaw yung kakasuhan after, I, I don't think so.
Mm.
Kailangan mo ng consent. Eh, magkaiba naman yung consent ng pagkaso mo. Ikaw yung nagkaso, hindi naman ikaw yung kinakasuhan.
Mhm.
Although that is parang titingnan na illogical, unfair.
Yes, opo.
So let the court decide kung ano talaga, di ba?
Mhm. Mhm.
Pero ang point of view ko dyan, based on the principles, eh, you cannot sue without its consent. So, pero pag sinu mo ba, you are now uh, waiving, waiving your right uh, not to be sued?
Mhm.
I, I don't think so kasi wala naman akong, uh, as far as I can remember, based on stock knowledge, wala naman akong naaral na gano'n na once na ikaw na yung nagkaso, you are now waiving your right.
Mhm. Aha.
Diba?
Hmm, okey.
Kasi dapat express yan, partner, eh.
Oo.
Hindi implied. Sabi mo, oh, sige, kasuhan mo ko.
Mhm. Mhm.
Ah, gano'n. Hindi implied consent, express consent.
Express, oo, ayan.
Kasi parang ang dating eh, ah, kinikreate nila na once you file a case against an individual bilang presidente, you are impliedly, no?
Mhm.
Impliedly waiving your right, di ba, to be sued.
Mhm.
No? Ano yung ka-counter charge mo siya? Ganun ba yung dating?
Oo.
Charge, counter charge, ganun.
Mhm.
So, eh, kung ako naman si D J,
Kaya napakaganda nito, partner, no? Um, from your end, no, na isang uh, legal expert ay uh, nagkakaroon tayo ng tamang disposition dun sa mga issue na babasa natin sa social media, even mga naririnig, lalo rampant, no, ang fake news, no? Kaya mas maganda hong uh, may resource person.
di ba?
Yes po. Mhm.
Eh, eh but bakit, bakit ako pa yung magkakaso kay, ano, kung, kung if I were the president, uh, why would I file a case against Zaldy Co?
Mhm.
I can use the ombudsman.
Aha. Mhm.
O, di ba? Ah, may ano na siya eh.
Yes.
Meron na siyang confession eh.
Mhm.
Ba't di ko gamitin yan laban sa kanya? O, it is for the court appreciation whether or not yung confession niya is i-admit or hindi.
Okay. Mhm.
Diba? Pero based on reasonable certainty of conviction, partner, pwede ko nang file-an ng kaso yan.
Oo.
Kasi may admission to eh.
Mhm.
Kapag may admission, no, no proof is required.
Correct. Oo. Mhm.
Yun yung sabi ng rules and evidence. Pag in-admit mo, wala nang, wala ka nang gagawin to prove that ano, that statement.
Aha. Al- okay, allegation.
Diba?
Opo.
Unless, unless the confession is coerced, et cetera, et cetera, yung mga may vitiation ng consent mo.
Mhm.
So, technically, bakit pa siya? Eh, nandiyan dyan ang prosecuting arm.
Mhm. Ayan.
Nandiyan dyan ang D O J, nandiyan dyan ang ombudsman.
Ombudsman, Sandiganbayan, oo.
Diba? So, bakit? Bakit? Ba't presidente pa ang magiging complainant?
Mhm.
<laughs> Diba?
Correct. Oo.
Pwede naman si Martin Romualdez din, implicate siya.
Mhm.
Pwede si uh, D B M Secretary Pangandaman.
Mhm.
Pwede si Adrian Bersamin ang mag-file ng case kasi pirnag lahat eh, police, di ba?
Sila yung mga pinangalanan eh, oo.
Pinangalanan nila sa video eh. Sila, pwede silang mag-file ng case, ano?
Mhm.
Libel case, di ba? Oral defamation, cybercrime, uh, ginamit yung libel, di ba?
Yes. Mhm.
Libel through cybercrime kasi pinost eh, di ba?
Opo.
Et cetera, et cetera. So, maraming anggulo pag tinignan mo, di ba?
Oo. Nako, attorney, oo, maraming salamat, no, ah, sa iyong ah, panahon at ah, of course yung iyong ah, expertise, no.
So, yan.
<laughs> Thank you so much.
Mm-hmm.
Oo.
Yes, partner.
Ah, paalala natin, no, hindi ho to talk to my lawyer. <laughs> Nakisitin lamang po tayo sa ating ah, kasamahan na si Darlene Onanyo.
Oo.
Nako, thank you, partner.
Yes, partner.
And um, yes, oo.
Thank you, thank you rin, partner.
And uh, sa susunod ulit, oo, tayo ay magkakadaupang palad. Ayan. So, nako, hindi na tayo pinapahintulutan ng oras.
Yun.
Maraming maraming salamat po, no, sa inyong ah, ginawang ah, pagtutok, no, sa Monday edition ng